Ka talaga, Emman?
Ah, if God willing po. Ah, siyempre open naman po ako sa pagiging artist.
Pero excite
Pero nung last interview sa'yo ni Jessica sa K M J S, di ba parang ayaw mo, sabi mo, commercial lang, mga ganyan ang type mo.
Oo.
Opo.
Paano ka na-convince na mag-artista? No?
Actually, pinag-pray ko po 'yun bago po ako pumayag. Kami po ng family, nag-pray po kami bago kami pumayag sa mga ganyang bagay.
Hmm. Ah, talaga.
Hindi hindi ba maapektuhan yung pagiging boksingero mo?
Nagpa, nagpa
Ah, hindi naman po kasi mina-manage naman po namin yung oras.
Mm nga.
schedule.
Lalong-lalo na 'pag may fight ako, hindi po ako available sa mga ganyan.
Nanonood ka ba sa kapatid mo? Sa twenty-nine?
Opo, of course.
Ay, pupunta ka sa L A?
Ah, hindi, manonood lang ako.
Sa T V lang.
Ah, manonood ka lang pero hindi ka pupunta.
Pero Emman mag
May fight din kasi ako dito sa ano, eh.
Mm, magwo-workshop ka muna,
Mahilig ka ba sa horror?
<chuckles> Nanonood po ako pero hindi po
mag-a-acting mag-a-acting workshop ka muna, lahat yang pag-aaralan mo muna since magso-showbiz ka, eh.
Opo.
Lahat ba mag magwo-workshop ka muna?
Opo, magwo-workshop.
Nag-start ka na ba workshop?
Ah, talaga. Hmm, nag-start na ba?
Secret.
Ah, hindi pa?
<chuckles> Excite
Hindi, nag-start na.
Oo. Pero yun na, so next mo na ba, wish mo ba na sa next project, sa project na gagawin mo, si Jillian na yung kasama mo?
Of course, absolutely po.
Ano?
<chuckles> Excited ka ng
Ah.
Oo, siya na.
ma-meet siya tonight?
Ah, very excited po ako at blessed na ma makita po siya.
Mag first time ba 'to na magmi-meet kayo?
Wala kang date ngayon.
First time po.
Wala kang date ngayon.
Hindi, hindi naman po.
Nung tinanggap mo yung Sparkle, ah, Emman, nagpaalam ka rin sa father mo, sa dad mo?
Ah, actually he doesn't know. So, 'pag nakauwi siya dito sa Philippines ano, ah, masu-surprise na lang siya.
So wala kayong communication? I mean, hindi kayo nagte-text, tawag ka.
Actually, meron from time to time.
Ah, ganun hanggang dun lang.
Actually, busy lang talaga siya masyado tsaka ako busy rin sa showbiz. <chuckles>
Ba't may chika nililigawan mo na daw si Jillian?
Ang bilis naman ng kuwento.
Oo, may gano'ng chika na lumabas.
Hmm, ngayon pa lang magmi-meet, eh.
Agad-agad?
Nililigawan mo na siya?
O, o gawa-gawa lang ni
Si secret po, wala
Ha?
Romel yun, ganun.
naman pong ano, eh, baka gawa-gawa lang po 'yan.
Ba
Oo, I'm
<laughs>
pero liligawan mo siya given the
sure gawa-gawa rin.
Gawa-gawa lang ni Romel yun, no?
chance?
Ah ah, no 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 comment, secret. <laughs>
Ah. So, eh, Emman, may time ka rin na nakabanding mo rin yung mga kapatid mo sa dad mo?
Actually, hindi pa po, eh.
Ah, hindi pa rin.
Pa hindi pa but I've seen them before.
Pero, pero na, nararamdaman mo na welcome ka rin sa kanila.
Yung Opo, opo, sa mga kapatid ko.
Okay, okay.
Hmm.
Nagsabi naman yung mga kapatid ko na welcome ako sa kanila.
Oo.
They just need time to adjust.
Oo, si Jimuel kasi box, nagba-boxing na rin.
Hmm.
Oh.
So, hindi kayo nag, nag, uh, uusap.
Kakausap? Ah, hindi pa po kami nag-usap.
Oo, nagko-compare notes sa, sa boxing.
Compare notes sa boxing.
Si Kuya Michael nag-usap na po.
Ah, si Michael lang.
Hmm, okey.
Oo.
May bahay ka na dito sa Manila?
Actually, no pa po.
Saan ka nakatira dito sa Manila?
Um, just ano, mga hotel po.
Ah, hotel pa.
Ah, mm.
May plano ka pag nag-settle ka dito sa Manila, may plano ka na bang magkuha ng mga condo or apartment, gano'n?
Eventually 'pag nag-artista ka na.
Um, maybe po.
Mm.
Hmm.
In-offer ka ba ng tatay mo na bibigyan ka niya ng condo?
I don't know, but ano.
Sana marinig niya 'to.
Emman, anong nagustuhan mo kay Jillian?
Ah, unang-una pagiging mapagmahal niya sa magulang niya.
Hmm, okey.
Yun yung na-touch yung heart ko kasi bibihira lang yung anak na masunurin at mapagmahal sa magulang.
Hmm, so parang parang parehas kayo sa part na yun.
Yun na na ano yung heart ko, na-touch yung heart ko.
Mm, ano
Emman, magkatapat kayong upuan ni Jillian, ayan siya, oh, dito, diyan ka.
Oo nga. Anong gagawin mo 'pag nagkita kayo mamaya?
Tingnan na natin mamaya. <chuckles>
Lilipat ka, makikipagpalit ka ba kay Miguel o kay Miss Jessica para katabi mo si Jillian?
Ano siya, cast?
Kung
Eto ba yung
<chuckles>
papayag.
first time na mapapanood mo siya on the big screen?
Op
Yes po, ito po yung first time na mapapanood ko siya kasama yung Gabi ng Lagim.
Matatakutin ka ba?
Di naman po, pero hindi lang talaga ako mahilig sa horror.
Ah.
Hmm.
Hmm.
Emman, sabi mo kay ano, kay Miss Jessica five, ay kay Tito Boy nung ano, interview mo. Bali, one to ten, five yung gusto mo ligawan si Jillian. Ngayon ba nadagdagan na?
Seven.
Wow.
Ah, tumataas ang paa, ang bilis naman.
<chuckles> Hindi, seven, seven, seven.
Yung seven yung gusto
Oo.
Di pa naman yun gano'n.
niyang ligawan.
Emman, saan ka mas ma saan ka anong magiging genre mo 'pag umarte ka na, magko-comedy ka, drama, action?
Action.
I think ano, action, comedy at ano, drama hindi ako masyadong maano, pero okey rin subukan natin.
Ah, so
Parang dad mo, ah.
Tingnan natin, oh.
mm.
Action tapos mo
Kung may offer ng movie kayo ni Piolo magkasama, anong mararamdaman mo?
Siyempre excited and honored po ako makasama siya sa movie na yun.
Drama, kasi drama actor si Piolo.
Of course, of course.
Thank you.
Emman, after ng interview mo sa K M J S, marami, aware ka ba dun na maraming nag-comments na yun lang pala ganito kasimple yung bahay niyo, ba't hindi pinrovide ng father mo, yung mga ganun.
Oh, yan. Eman, pa-picture Sasend ko sa'yo. Cute niya dito.
Anong naramdaman mo doon na parang hindi naging maganda yung feedback para doon sa tatay mo?
Ah, ano lang naman, wala naman akong masyadong iniisip tungkol sa bagay na yun kasi lagi naman may nasasabing ibang tao, eh. So yun, sa mga nagsasabi ng mga negative things, ah um, 'wag niyo na po yun ano, masyadong ano, pakialaman kasi about me and my dad ano, okey naman po kami.
Hmm.
Sinasanay mo na sarili mo sa mga issue, mga intriga, ganyan, mga mga bashing.
Opo, tama. Kasi kahit anong explain mo sa mga tao, meron iba na ano, against dun, eh.
Oo.
Mm, parang kumbaga kumbaga kahit kahit anong gawin mo may masasabi pa rin.
Ay, may iba silang mundo. <chuckles> Opo, opo, may gano'n.
Oo, pa-picture lang sa isa.
Okey.
Emman, yun ang buong
Yes.
Picture muna, Miss Jessica.
Sige po. Be seated na po.
Sige po, ayan na.
Kasi naman.
Oo, oh, eksena ka.
Eman, start na no?